Sunod-sunod po ang mga ulat tungkol sa frustrations at sentiment issues sa loob ng ICI. Mula po sa inyo mismo, paano po ninyo ilalarawan yung kasalukuyang atmosphere sa loob ng komisyon?
At least, ma'am, kahit ganun pa po man, ma'am, na maraming mga issues, mga challenges, tuloy-tuloy pa rin po dapat ang ating pagtatrabaho because we were given the mandate to investigate and look into the present situation po ng mga scandals po pertaining sa flood control projects na nangyayari. So kahit na po medyo maraming challenges, dapat ay huwag po tayong malo moral because that's part of the job, that's part of the sa isang organisasyon na kinabibilangan po namin, ay normal na po yan, Ma'am Cheryl.
Opo. General, sabi niyo nga po dapat hindi wag ma-low moral. Umabot na po ba sa punto na medyo bumababa ang moral?
Hindi pa naman po kasi kung mapapansin po ninyo, despite nga po dun sa claims na hindi pa po nare-release yung mga pondo namin, eh tuloy-tuloy pa rin po naman ang pagtatrabaho po ng lahat, especially po yung aming mga tatlong commissioners at yung mga lawyers po namin na sila po ang nagre-review ng mga documents, sila po yung nagpe-prepare ng mga referral.
Mm.
So far ay okay pa naman po sila, Ma'am Cheryl, na nagtatrabaho because alam po nila na nag-aantay po ng resulta ang karamihan po ng ating kababayan sa ongoing po na investigasyon na ginagawa po ng ICI at mga kasamang mga ahensya at mga departamento.
Mm. Mm.